Matapos nating talakayin ang iba't ibang elemento at katangian ng tekstong naratibo, tunghayan naman natin ang iba't ibang pananaw o punto de vista, point of view sa tekstong naratibo. Bilang pagbabalik-aral, ang katangian ng tekstong naratibo ay may kani-kanyang taglay. Subalit ang mababasa ay o nababasa natin na tekstong naratibo ay dapat isaalang-alang na may katangiang taglay bawat uri. Ngayon naman ay may tinatawag tayong iba't ibang pananaw o punto de vista. Sa pagsasalaysay o pagkukwento ay may mga matang tumutunghay sa mga pangyayari. Ito ang ginagamit ng manunulat na paningin o pananaw sa pagsasalaysay. Ang pangkaraniwang ginagamit para sa naratibo ay ang una at ikatlong panauhan. Bihirang-bihirang magamit ang ikalawang panauhan. Sa mas mahabang naratibo tulad ng nobela ay maaaring hindi lang iisa kundi nagbabago-bago ang ginagamit na pananaw. Unang panauhan. Sa pananaw na ito, isa sa mga tauhan ang nagsasalaysay ng mga bagay sa kanyang nararanasan, naaalala, o naririnig kaya gumagamit ng panghalip na ako. Ikalawang panauhan. Dito mistulang kinakausap ng manunulat ang tauhang pinagagalaw niya sa kwento kaya't gumagamit siya ng mga panghalip na ka o ikaw. Subalit tulad ng unang nasabi, hindi ito gaanong ginagamit ng mga manunulat sa kanilang pagsasalaysay. Ikatlong panauhan. Ang mga pangyayari sa pananaw na ito ay isinasalaysay ng isang taong walang relasyon sa tauhan, kaya ang panghalip na ginagamit niya sa pagsasalaysay ay siya. Ang tagapagsalaysay at tagapag-obserba lang at nasa labas siya ng mga pangyayari. May tatlong uri ng ganitong uri ng pananaw. Una ay ang maladiyos na panauhan. Nababatid niya ang galaw at iniisip ng lahat ng mga tauhan. Napapasok niya ang isipan ng bawat tauhan at naihahayag niya ang iniisip, damdamin at paniniwala ng mga ito sa mga mambabasa. Limitadong panauhan. Nababatid niya ang iniisip at ikinikilos ng isa sa mga tauhan, subalit hindi ang isa pang o iba pang tauhan. Ikatlo, tagapag-obserbang panauhan. Hindi niya napapasok o nababatid ang nilalaman ng isip at damdamin ng mga tauhan. Tanging ang mga nakikita o naririnig niyang mga pangyayari, kilos o sinasabi lang ang kanyang isinasalaysay. Samantalang, sa point of view ay may tinatawag tayong kombinasyong pananaw o paningin. Dito ay hindi lang iisa ang tagapagsalaysay kaya't iba't ibang pananaw o paningin ang nagagamit sa pagsasalaysay. Karaniwan itong nangyayari sa isang nobela kung saan ang mga pangyayari ay sumasakop sa mas mahabang panahon at mas maraming tauhan ang naipakikilala sa bawat kabanata.
Sa paraan ng pagpapahayag ng dialogo saloobin o damdamin sa tekstong naratibo ay mayroong dalawang paraan kung paano inilalahad o ipinahayag ng mga tauhan ang kanilang dialogo, saloobin at damdamin. Una, may tinatawag tayong direkta o tuwirang pagpapahayag. Sa ganitong uri ng pagpapahayag, ang tauhan ay direkta o tuwirang nagsasaad o nagsasabi ng kanyang dialogo, saloobin o damdamin. Ito ay ginagamitan ng panipi. Sa ganitong paraan ng pagpapahayag ay nagiging natural lamang at lalong lumulutang ang katangiang taglay ng mga tauhan. Higit din itong naaakit ang mga mambabasa sapagkat nagiging mas malinaw sa kanya ang eksaktong mensahe o sinasabi ng tauhan at ang paraan ng pagkakasabi naghuhudyat din ng uri ng damdaming taglay kaysa kung lalagumin o hindi direktang sasabihin ng tagapagsalaysay. Sumunod ay yung tinatawag nating di direkta o di tuwirang pagpapahayag. Ang tagapagsalaysay ang naglalahad sa sinasabi, iniisip o nararamdaman ng tauhan sa ganitong uri ng pagpapahayag. Hindi na ito ginagamitan ng panipi. Bago tayo magpatuloy ay nais muna nating bigyang pansin ang mahalagang tanong. Bakit maituturing na pinakapopular na uri ng teksto ang naratibo? Paano mo magagamit ang katangiang ito ng naratibo sa pagpaparating ng mahalagang mensahe sa mambabasa? Bigyang pansin naman natin ang ilan sa mga gabay sa pagsulat ng tekstong naratibo. Sa pagsulat ng tekstong naratibo, una, kailangan pumili ng isang paksang isinasalaysay gamit ang maliwanag na pag-aayos ng mga kaganapan at mga salitang magbibigay ng karagdagang paliwanag o detalye. Ikalawa, piliin kung nasa una o ikatlong panauhan ang pananaw na gagamitin sa pagsasalaysay. Ikatlo, pagpasyahan ang iba pang layunin ng pagsasalaysay. Nais mo bang magturo, manghikayat o manlibang sa mga mambabasa? Ikaapat, sikaping ang paksang pangungusap ay nagpapahayag ng isang pangkalahatang ideya o nagbibigay tanda ng pagsisiwalat ng isang salaysay. Ikalima, isa-isahin ang mga pangyayari at palaging isaisip ang tono o pananaw sa pagsasalaysay kung ito ay nasa una o ikatlong panauhan. Gayun din, tingnan kung Bilang pagpapatuloy, bigyang pansin, isaysayin ang mga pangyayaring laging iniisip ang tono, pananaw sa pagsasalaysay kung ito ba ay nasa ikatlo o unang panauhan. Ika-anim, bigyang pansin din ang mga detalye at mga salitang makabubuo ng mga makatotohanang pagsasalaysay. Ikapito, isaayos ang mga pangyayari batay sa nais na maging daloy ng pagsasalaysay. Maaaring gawing kronolohikal o magsimula sa gitna, pagbabalik o simula hanggang wakas. Maaari din namang sa wakas, magsimula at bumalik sa simula hanggang sa mailatag ang mga detalye sa gitna. At bilang pagpapatuloy ay isaayos ang mga pangyayari batay sa nais na maging daloy sa pagsasalaysay. Ikawalo, tiyaking consistent sa ginagamit na pananaw at nakaantig sa damdamin ng mga mambabasa ang mga salitang ginamit sa naratibo. Ikasyam, isulat ang pinal na pagsasalaysay. At ang 10, basahin muli ang pinal na tekstong nagsasalaysay, tiyaking wala nang nais pang baguhin sa nabasa. Mahalaga ang maayos na pagsasalaysay ng bawat salaysay upang ganap na nauunawaan ang mga daloy ng pangyayari. Magkaroon ng kalinawan ang mga detalyeng nais bigyang diin at ideyang isinusulong sa pagsulat ng tekstong pagsasalaysay. Bubukal ang mga naratibo sa mahusay na pandama at pagmamasid ng isang manunulat patungkol sa sarili at sa kanyang kapaligiran. Kailangang matiyak ang kaisahan ng mga katangian ng mga tauhan, banghay at pook ng pinangyarihan. Higit na magiging kawili-wiling basahin ang pagsasalaysay kung pumupukaw sa damdamin ng mga mambabasa ang mga tagapakinig. Sa pamamagitan din ng tekstong pagsasalaysay ay maaaring maraming aral na mapupulot na magiging sandigan sa pagharap sa mga simple at masalimuot na pangyayari sa ating buhay. At katulad nga ng banggit po natin kanina ukol sa pagpapahayag, ay dapat nating isaalang-alang yung paraan, yung binanggit na natin kanina, yung direkta at yung tuwirang pagpapahayag. Uulitin po natin, sa direkta ay sa ganitong uri ng pagpapahayag, ang tauhan ay direkta o tuwirang nagsasaad ng kanyang dialogo sa loobin o damdamin at ginagamitan ito ng panipi. At sa hindi direkta naman o hindi tuwirang pagpapahayag, ito naman ay ang tagapagsalaysay ay naglalahad sa sinasabi, iniisip o nararamdaman ng tauhan. At syempre, hindi na ito gumagamit pa ng panipi. At ang mga ito ay nabanggit na rin kanina.
Ngayon naman ay tunghayan natin kung ano ba ang proseso ng pagsulat na dapat nating isaalang-alang. Siyempre, ang una ay ang pagpili ng paksa. Susundan ito ng pagpapasya ng pananaw na gagamitin, una ba o ikatlo. Pagkatapos nito ay mapagpasya natin kung ano ang ating layunin sa pagsasalaysay. At susundan ng pagsulat ng unang banghay ng iyong salaysay, pagsasaayos ng nilalaman ng iyong sanaysay, at ang huli ay ang pagsulat ng pinal na sanaysay. Siyempre, dapat din natin isaalang-alang ang mga cohesive device. Makatutulong ito upang maiisulat natin ng maayos ang ating salaysay. Ayan nga yung para sa pagpapahayag ng dahilan o resulta ng isang pangyayari o kaganapan. Nariyan yung maaari natin gamitin tulad ng kaya, dahil, sapagkat, dahil dito, kaya naman, dahil sa, at iba pa. Pagpapahayag ng kondisyon, bunga o kinalabasan. Maaari natin gamitin ang sana, kung, kapag, sa sandaling, basta. Nariyan din ang pagpapahayag ng pagbabago ng paksa o tagpuan. Gumagamit tayo ng cohesive device na gayon paman, ganoon paman, gayon paman, samantala, sa kabilang dako, sa kabilang banda, sa isang banda. Pagpapahayag ng sabay na kalagayan o pangyayari, kasabay nito, kalinsabay nito or niya. Pagpapahayag ng pagbibigay ng linaw, pagbubuod at paglalahad sa madaling salita, kung gayon, kaya sa makatwid, bilang paglilinaw, bilang pagwakas. Marami na naman tayong natutuhan sa araw na ito at nais natin na sana ay masagot muli ang mga sumusunod. Ano-ano ang maaaring pagbatayan sa pagsulat ng tekstong naratibo? Paano magagamit ang kaalaman ng tekstong pagsasalaysay bilang mag-aaral? At sa paanong paraan nakaapekto ang panahon at punto ng pagsasalaysay sa pagkakaunawa sa mga pangyayari sa loob ng pagsasalaysay? Bilang pagbibigay diin sa lahat ng natutuhan ukol sa kabuuang tekstong nagsasalaysay, magbigay ng 5 salitang natutuhan o tumatak sa iyo na magbubuod ng ukol sa paksang tekstong naratibo. Narito naman ang ating gawain o pagganap. Ipagpalagay na ikaw ay isang baguhang manunulat ng isang magasin. Ito ang iyong pagkakataon upang magsulat ng tekstong naratibo, partikular na ang sariling maikling kwentong ilalathala na papasa sa panlasa ng editor. Gamitin ang natutuhan ukol sa tekstong paglalarawan mula sa tekstong deskriptibo at ang mga kaalaman ukol sa katangian ng elemento ng naratibo upang makabuo ka ng sariling maikling kwentong hindi lamang nakapagbibigay aliw kundi mag-iiwan din ng mahalagang aral sa mga mambabasa. Ang mabubuong kwento ay hindi lalagpas sa 5 pahina. Narito naman ang pamantayan sa pagmamarka.
Sa susunod ay tatalakayin naman natin ang ukol sa iba pang uri ng teksto. Hanggang sa muli, paalam.